Bago pa man pumasok ang holiday season sa bansa, ilang magkakasunod na bilang ng vehicular accident sa bayan ng San Antonio sa probinsya ng Quezon ang naitala. Ito ay nadagdagan dahil na rin sa bilang ng mga umuuwing residente sa iba't ibang bayan ng probinsya upang ipagdiwang ang naturang holiday season. At ngayong ilang araw na lamang para sa New Year's Countdown Celebration, buong pwersang nakaalerto ang M D R R M C sa lalawigan ng Quezon, maging ang bayan ng San Antonio para sa dagliang pagresponde. Ayon naman sa mga otoridad, huwag magpagabi sa pag-uwi. Sa gayon ang disgrasya ay maiwasan at kung maaari, iwasan ang paggamit ng mga paputok na nakakapinsala. Sa gayon, masalubong ng ligtas ang bagong taon. Ako si Leslie Ann Dimaano para sa Radyo Agila, matatag, matapang, matapat.